Hello, guys. <laughs> Hello. Ito talaga mag-asawa na, itong dalawang mag-asawa na to. Hindi talaga nadadala sa akin magpa-prank. Kaya si Papa, guys, nandun sa baba. Nag-almusal, si ate naman nag-grocery. <laughs> Kaya guys, ipa-prank natin kaya sila. <laughs> May naisip naman ako. <laughs> Tara guys, samahan niyo ako, guys. Let's go. <laughs> Ito na. Ito guys, kaya guys, nagpasuyo ako dito sa babaeng para magpa-video ako dito sa hotel. Hindi ka magpapakita, te? Ah, hindi. Ganun. <laughs> Nakakatawa. Papatakutin natin dalawang asawa. Let's go, guys. Go, go, go. Ano nga?
Run.
Gago ko!
Bakit?
Ano ginawa mo? Ay, hello po. Hi. Sino si ate? Gagi ka, kinuntsaba mo pa si ate.
Nagpasuyo ako.
Tangina ba na ginawa mo? <laughs> Ano ginawa mo?
Ha?
Kala ko nakalutang ka kanina. Gago.
Gusto po na bumalik.
<laughs> Gago, natakot ako, tanga. Kala ko nakalutang ka. Gagi.
Nagpasuyo lang kasi ako kay ate.
Hello po. Gago ka, pumasok kasi Ate Wina mo.
Nasa labas pa.
Nag-grocery pa?
Oo.
Gago. Ay, Tayo, gago.
Bumalik.
Ako magpa-prank.
Ikaw.
Oh, hindi, ano, ako mag-video. Te, ako na po mag-video, te, ha? Thank you po. Akin na po. Akin na po. Ay, thank you po. <laughs> Si Ate Wina mo.
Ah, sige, sige.
Pero tawagan ko kung parating na.
Ah, sige, sige.
Okay, dali. I-set mo ulit yung kanina.
Babalikin ko?
<laughs> Oo.
Ano ba to? Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Asan?
Ano?
Ano nagagawa niyo?
Ha? Bakit? Anong akala mo? Ha?
Aswang nakalutang.
Ay, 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 ay.
Ah, maganda, maganda. Maganda ba?
Sakit sa puso niya eh.
Tingnan yung dalawa.
Masakit?
Ina, nalamog tuloy yung tinapay.
<laughs> Tinap.
Asa mo dito na ako?
Hagis eh. Paano pa talon? Ah!
Yung dalawa ah.
Aray ko.